Ka-viewers, halhal na naman kami. Matapos na yung kay Carabao. At nandito naman agad kami sa Purok 3 naman kami. Sama ko itong dalawang tubiro ko mga lakadoli na. Oh. Gaw si ito tsaka dalawang talo, dalawang tubiro. Bistahin namin yung tubig dito ang apagawa. Sa budget ng Barangay Sibuyaw na 70,000. Bistahin namin mga palitan. Ito kay Chuodong ito, yung mga linang din. Shout out. Doon yung kalsada.
Doon kami tumaan nun.
Doon yung tumagum. Ayan.
Tumaan nun. Ayun, sa
Bistahin natin yung ulungan. Ito, nangunguna po si Dangki. Walang kapaguran. Po, ka-viewers na yan. Kakatatlo na po yan. Kaya na pa yan, no? Hindi marunong maglungat. Ayan, ayan. Ikutin mo, boy. Ang bagal mo. Ayun, ako. Eh, simuta. Ay, ablog ko lang talaga. Ito hindi kasi simot-simot niyan. Yan, walang dahil mo sabaw niyan. Manggalon. Ayan, oh. Nandyan yung malaking gubat. Malaking kagubatan, oh. Maraming unggoy dyan. Ayan si Chusani nag-aawka, no? Shout out kay Lito. Kaya sa tatay mo. Ayan po, ay bisita ng tubig. Kasama ko itong aking kagawad Sito at saka Tubero at saka Tanod.
May dampaan daan yan doon.
Sabi niya sa president ng aming hindi ako papatapal natin.
Alas 11 daw?
Ha?
Alas 11.
Meron pa eh.
Ito yung source ng tubig ng Purok 3. Kaya binibisita nga namin. Lakas naman. Pero yung tangke niya maliit lang. 1.5 by 1.5 meters lang to. Maliit lang.
Pero kung alak yan ng supply na yung malakas talaga yan. Yung laki natin ng supply. Gawing tres.
Palaki ng tubo.
Oo.
Pero nga palaki na eh.
Ayan, apat na. Apat na natin naman nakita yun lang.
Okay.
Oo. Hindi parang ano lang naman. Oh.
Alin parang isang aray.
Ano?
Alam, ito yung source ng tubig ngayon dahil nag-uulan.
Ano pa lang dyan, pahawakan pa lang.
Isa lang alagay? Dalawa? Dalawang tubo?
Ito yung dalawang didos.
Dalawang didos.
Yun yung pati natin, no?
Yung minute ko yung yan.
Ha? Oo naman yan.
Marami na naman.
Dalawang source ng tubig niya din eh. Pero ito kwan, talagang mahina ang tubig nito lang nakalipas. Tagilid.
Oh, mahina, mahina. Talaga
Pero dalawa siya. Hindi siya nakakati, ano? Pero mahina lang.
Meron naman, kaya mahina.
Pumarito kami na tag-init ay meron.
Nasaan yung Jimilina dito? Nagaw mo?
Hindi na.
Yung mga tanim ni Kapatid Sid.
Oo, nilagay ko ito ano.
Wala na.
Ano
Ngayon, dalawa.
Tago mo na, kabla.
Paltran na dito siya na ay.
Oh.
Oh, uso ka ba ito?
Yan, sa ijan.
Pabulot.
Inipon.
Ito na ang reservoir ito.
Yaman di, sira na natin kayo.
Liit.
Dito na reservoir.
Kung aangat-angat pati ito eh. Pero kung yan ay dalawang didos na tubo, ibos yan. Pag nasa konti lang, pag malakas lang.
Ito yung aming source ng tubig ng Purok 3.
Pag malakas na naman ang
Isang purok pero 140 household naman makikinabang dito.
Ano?
Yan.
Ang kakap ng buwangin.
Simento, buhangin, orderin para mapalaki-laki ito.
Maraming buwang dito.
Ito lang buwangin. Angat-angat lang natin hanggang dito.
Ito yung hindi ito nalabo ano? Kahit pag naulan?
Pag naulan.
Pag naulan, labo.
Hindi masyado malabo kagaya sa kwan.
Hindi.
Hindi kagaya na itim ito.
Hindi.
Wala na pati anong taas ito. Gubat ito talaga. Hindi katulad ng sa itim na nag-aulahan.
Naku, namakuna po yung isa oh. Napasamahan na mama. Yan, nakuha ng pakong buhaya oh. Laki man din. Yan oh, laking pako oh. Wow, yun oh. Yan oh. Wow, yan oh. Ay, di busog ganyan ay.
Yan, ang laki.
Namakuna naman po si Donkey. Yan po ang sideline. Kaya po mahihirap lang na tao po. Padala lang po kayo ng pambiling pantimpla po si Donkey.
Ano? Laki naman naman.
Punta namin isang bus.
Yung sobrang bigat ko na yun.
Guma. Dapat ay naka-reserve din kayo ng kwan. May mga stock din kayo mga gamit. Hindi lang guma kundi yung coupling. Pwede yung plastic din naman eh. Pero kami, ay laking dampa na rin. Sino kinakatira din eh? Ah, kay Chukilin bahay rin. Ah, saging oh.
Kap, gripo oh. Gripo.
<laughs> Hindi magripo yan.
Pero walang tulo. Tulo na ang lakas ng tubig sa ano.
Ayan ang tulo ah. Ah, yan oh.
Wala oh. Pero may tubig naman oh.
Yan ang
Barahan. Barahan siguro yung gripo dyan.
taas ng ito, Purok 3, source ng tubig.
Ito yung, Kap, ito yung pasingawan ng ano, sa siyadla oh.
Ayun oh. Nyuga ni Don Juan. Ayan.
Pili, pa, magula si
Ari po yung pasingawan ng siyad nila oh.
magula si Kuto yan yung kwan parin pilyo.
Pasingawan po. Ari po yung nilalagay oh.
Fluid. Ah, laking maisan.
Sabi ko sa ni Kilyo, kami gabisita ng kainin din yan. <laughs> Wala pa nga.
<laughs> Gagawin kainin pala rin eh.
Magula yun siya yun.
Ay, saan ang baba na tayo?
Ay, dun sa madala, yan. Sukat talaga dun.
Eh, hindi, wala ba dyan yung tangke?
Di dito na sa daan ni Kilyo ay.
Sa may daan si Kilyo ay.
Isang ektaryang maisan. Kay Chukilyo daw po ari. Ah, anong limitan pakatanim? Kajuice.
Kasi yung taas po niya.
At kay po nagutom at maalas 12 na nga ni po ay kami po manananghali muna ng Bayabas po, napakarami, nagkakalaglag na po.
Diyan pala may ano eh, may supply ng tubig oh.
Ngayon lang yan.
Bayabas kayo.
Ay, nagkakabulok na sa bayabas din oh. Ay, dami. Ay, daming bayabas.
Ang dami bunga ng bayabas. Kumain kayo at lagi ang pasma.
Kapo, kapo nari sa bubong oh.
Ay, <laughs> hindi bayabas yan.
Nagkakabulok na lang ang bunga dyan. Ay, ang dami bunga yan.
Wala kayong bayabas.
Ah, ang dami. Ang lalaki ayo.
Oh, naibig mayabas yan. Napakadaming bunga oh.
Kumain na kayo bayabas.
Bayabas kayo. Para sa lubong sa pamilya nyo, magtibi sila. Lamot. <laughs> Wow. Gubat.
Marcos magyapon sa pagtulong ng telescope ang nagamit din.
Ayan. Ito. Punta namin isang tangki dito na ginawa
Sa lubungan daw.
sa panahon ni Kap Isidion at ni Angel, ni ex-Kapitan Angel. Sila nagpagawa nun. At sa mga pagdaan.
Trespassing.
Mauna may mga itak na masipag.
Kalay na ay.
Ayan o.
Pinatabas yata yan.
Maganda magtabas yun at kanalabas yung itak.
Ay sa iyo.
Ay, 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 hindi ka pakatalab.
<laughs>
Ang ganda naman dito.
Napakasukal. Yan po, dito po kami dumadaan. Yuyugpo po namin at puntahan po namin isang tangke. Yan po ni Donkey. Lalim. Ano? Kumusta na po si napakalalim po, ka-viewers. Hindi aanan po namin. Yan po, oh. Taas po ng tayo. Ayan, ayun, oh. Naku, naku po. Dangan na po, walang hinulumbo. Dangki po yan. Napakasipag po mga volunteer ko po yan, oh. Ayan na po, oh.
Tutubo ay.
Ay, kalawangin na, oh. Ito ay tubo. Wow, tubo.
Gabad din naman si Orlan.
Shoutout po kay Orlan. Napakasipag magtabas. Ito yun, nakakuha kami saging.
Dalawang
Ano sa ganyan yan?
Ano saging yun? Matabya.
Para matabla. Ito pakin.
Dapat pala ay huwag gadalang itak para hindi pagtabasin.
Papabasa kaya pala hindi dala yung mga yan ay.
Eh kami naghilap lang talaga. Iniwanan dangking kanya na eh. Tangking isa na source ng Purok 3. Malita ari oh.
Saan ang daan na rin? Tabas-tabas eh, palibot. Pag kayo nabisita, saan daan dyan lang eh? Maliit lang pala yung hose rin. Uno lang ang uno media rin.
Uno media. Uno media din ang labas.
Ito yung tangke, oh, taas.
Yun na, sarado ko dyan. Ang tangke bago.
Yun nga ka-viewers, nagbisita kami ng water system ng Purok 3 at yan yung amin na tinignan namin mga problema nung nasabing patubig para mapaginhawa kasi meron 70,000 na budget galing sa 20% ng barangay at siya yung aming implement ngayong June para pagpasok ng tag-ulan ay mas maayos yung patubig ng Purok 3. At ito yung nakuha namin mga datos at saka yung mga kakulangan at dadagdag doon sa nasabing water system ng Purok 3 ay nakuha namin. At ito yung mga yon. Ang nakuha na with Kagawad Sito at saka Tubero with the dalawang tanod nga yung kasama sa pagbisita. Ito yung napagkasunduan na bilhin o orderin sa supplier. Isang 3-port SDR 11, tatlong D-Media HDR 11, dalawang D2 HDR 11, tatlong roll yung 1 Media HDR 11, at saka 2 metrong screen. Yan, matibay yung mga SDR 11 na mas mapakinabangan. Basta ibaw na sa lupa para hindi ganun sira. Yun lang ka-viewers yung aming isa sa dapat tugunan at napondohan ng barangay para sa kaginhawahan ng Purok 3. Bagamat yung iba naman na purok ay nauna na, hindi lang na-vlog, ay nabigyan na rin. At yung sunod na natin ay yung Purok 6, bibisitahin natin na next week para makita din na natin yung ating yung problema doon na mapaginhawa. Hati-hati yung pondo, dinidivide-divide lang namin para maramdaman ng aming constituents ng pitong purok yung malasakit o pagkalinga sa kanilang mga purok-purok. Yun. At abangan nyo iba pang vlog namin. Yun. Subaybayan nyo aking channel sa <laughs> YouTube, Facebook, and TikTok. Kap Reden, subscribe my channel, Kap Reden. Nagpapaalam. We love you all. Bye-bye.